Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahayag ng kanyang opinyon ang beteranong mamamahayag na si Arnold Clavio tungkol sa umano'y labis na pagtutok ng balita sa International Criminal Court at ang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, na ayon sa kanya ay natatabunan na ang iba pang mahahalagang isyu sa bansa. Sa isang Instagram post noong ikadalawamput apat ng Marso, ipinaalala ni Clavio na habang patuloy na pinag-uusapan ng I C C, may mga kontrobersyal na usaping dapat ding bigyang pansin, lalo na ang usapin ng pondong pampubliko. Puro na lang tungkol sa pag-aresto ng dating Pangulong Duterte ang laman ng balita, mainstream at social media, halos araw-araw. Ani Clavio. Bring home P R R D. Yan ang sigaw ng kanyang mga taga-suporta kahit nasa kamay na ng International Criminal Court ang kapalaran ng dating Pangulo. Baka pwede naman na isigaw nating lahat ay, bring back the funds. Ibinahagi rin ni Clavio ang ilan sa mga usaping may kinalaman sa pondo ng gobyerno na aniyay dapat ding mabigyang pansin. Tulad ng PhilHealth Funds. Ayon sa ulat noong ikalabinsyam ng Disyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, nagremit ang PhilHealth ng sixty billion pesos na labis na subsidiya sa National Treasury, na kasalukuyang dinidinig sa Korte Suprema. Gayon din ang confidential funds ng O V P. Gumastos umano ang Office of the Vice President ng three hundred seventy-five million pesos sa confidential funds. Iniulat din na may one hundred twenty-five million pesos na ginastos sa loob ng labing isang araw noong twenty twenty-two. Ayon sa Commission on Audit, hindi nila mahanap ang seventy-three point three million pesos sa confidential funds ng O V P. Ang ilang bahagi ng pondong ito ay sinasabing napunta sa mga individual na may pangalang Mary Grace Piattos at iba pang aliases. At ang National Budget twenty twenty-five. May mga issue pa rin umano sa General Appropriations Act para sa susunod na taon. Sa pagtatapos ng kanyang post, binigyang diin ni Clavio na hindi dapat makalimutan ng taong bayan ang mga isyu sa pondo ng bayan. Pare-pareho lang kayo nagtatabunan ng mga isyu. Sa huli, dapat lahat ng mga opisyal ng gobyerno ay managot lalo na sa isyu ng paglustay sa kaban ng bayan. Hindi kami nakakalimot. Sa patuloy na kontrobersya sa I C C, nagagamit ba ito bilang distraction sa ibang mahahalagang isyu sa bansa?